Noong unang panahon, sa isang maaraw na parang, nakatira ang isang masipag na langgam at isang walang malasakit na tipaklong. Ginugol ng langgam ang kanyang mga araw ng tag-araw sa pangangalap ng pagkain, at iniimbak ito para sa taglamig. Samantala, kumakanta at tumugtog ang tipaklong, ninanamnam ang mainit na panahon. Isang araw, nakita ng tipaklong ang langgam na may dalang mabigat na pagkain. "Bakit ka nagsusumikap?" tanong niya. "Halika, magpahinga at tamasahin ang sikat ng araw sa akin." Sumagot ang langgam, "Naghahanda ako para sa taglamig. Pagdating ng malamig na panahon, walang mahahanap na pagkain. Ganon din dapat ang gawin mo." Ngunit tumawa ang tipaklong. "Bakit mag-alala tungkol sa taglamig? Maraming oras at pagkain ngayon." Habang ang tag-araw ay naging taglagas, ang tipaklong ay patuloy na umaawit at tumugtog. Gayunpaman, ang langgam ay patuloy na nagtatrabaho ng masigasig, na nag-imbak ng mas maraming pagkain. Sa wakas, dumating ang taglamig. Ang parang ay natatakpan ng nyebe, at nakita ng tipaklong ang kanyang sarili na malamig at gutom. Pumunta siya sa bahay ng langgam at kumatok sa pinto. "Pakiusap, Ant, maaari ba akong makakuha ng pagkain? Nagugutom ako." Ang langgam ay tumingin sa tipaklong ng may habag at sinabi, "Dapat naghanda ka tulad ng ginawa ko. Pero dahil may sapat na ako, ibabahagi ko sa iyo." Isang mahalagang aral ang natutunan ng tipaklong sa araw na iyon. Napagtanto niya ang kahalagahan ng pagsusumikap at pagpaplano para sa hinaharap. Mula noon, nangako siyang magiging katulad ng langgam na naghahanda sa mga susunod na araw. At kaya, ang langgam at ang tipaklong ay nabuhay ng maligaya magpakailanman, na nagtuturo sa ating lahat na matalinong maging handa.